What is up, world? DrahcirHere, and it's been a long time na may upload tayo sa channel or page na to, and nagre-rebrand tayo. <laughs> Kani siya, this has been in the round social media, dugay na kaayo, bale murag ano na siya, old na siya nga news, but wala pa man gud ko ka-react, so gusto ko mag-react ani sa ha. Kay ako pod, I am a freelancer. I work from home and I just wanna give my thoughts kung unsa ni siyang animala ni. So atong i-play and then maminaw ta sa ila ha. Let's go.
What do you think about work from home and forward?
Encourages laziness and complacency.
To an extent mo like naay uban jud na maging complacent pag bago pa ka sa freelancing or bago pa ka sa work from home, ma-complacent jud ka labi na if naa na kay isa ka client tas ginasweldohan kag dako, pero you realize really fast na dili siya ingana. So kanang complacent feeling na imong na feel mawala dayon na siya, labi na if ma-feel nimo na medyo rocky na ang imong client. So mangita ka og additional na client or part-time or sideline para secure ka. Multimedia artist dahil siya.
Boring and I'm alone.
<laughs> Boring and I'm alone. <laughs> Murag in pain si Kuya no, tanaw kay na murag siya kanang ang iyang smile kay kanang pilit bitaw. Not to judge kung unsa man, pero basin like lonely gyud siya bitaw no, kay ambot lang kay usahay pod kung dili labi nang dili ka kanang sanay na ikaw ra isa, lonely gyud ang mag work from home kay di wala man kay physical makastorya. Siguro siya ano siya kanang outgoing siya nga tao, gusto siya nay kastorya perminti nga tinuod na tao in front of him maybe. So mas bagay gyud siya kung work from site ang iyahang kuan, ang iyahang work.
Been there, done that.
Been there, done that, Attorney Jella. I don't know, wala ko mo comment sa been there, done that. Kaya ako pod been there, done that, I'm still doing it. And I tell you, di na jud ko mobalik, like as much as humanly, insanely possible, di ako gusto mobalik og corporate job or maski pag ingno na nga siya nga, oh, freelancer job ni siya, VA, chuchu, pero moadtog office, no, I don't wanna do that anymore. Human ako ana. The only reason nganong dili ko ganahan og corporate or kanang tagod kay daghan man gud kay kag boss. Ha? I'm speaking from experience, okay? Gikan man gyud ko og kuan, gikan man gyud ko og kanang call center, sa VXI man ko before. And maingon jud ako nga daghan kay kag boss. Labi na like agent ko before, daghan na imong TL, na pa imong support, na pa imong OM. Like kana sila puros man nimo na mga boss, na pa mga higher up site manager unsa ba niya.
Tapos pagkahuman tong na-promote ko as part sa busa, ning samot akong boss kay daghan kay mang-request sa ako. Although nagpasalamat man ko sa nila boss <laughs> na man boss yun nabuotan, pero ako lang daghan kay naga-request, daghan kay kag boss ana, and then at the same time toxic pod kaayo. Ako nagpasalamat lang gyud ko kay during sa akong time na agent ko, labi na tong pandemic, ako ang nahimong next TL is very butan kaayo. TL, shout out sa imuha. Ikaw lang gyud ang murag nagpa-good sa akong experience when it comes to sa call center, sa BPO industry. So salamat, TL, legal counsel.
I don't like it.
I don't like it. Wala tayong mabuhat.
Makes you dumber every day.
Mao ni kani, mao ni siya ang nag circulate around sa social media, makes you dumber every day. Like, what are you talking about? Like, makes you dumber every day. Like, tell me kung nganong ang pag-work from home makes you dumber every day when if nag-work from home ka, mas gwapo ang imong work-life balance, mas ma-manage nimo siya. At the same time, mas daghan ka og oras para imuhang like i-grow imong sarili, imuhang tagaan time or tagaag kanang opportunity imong self to learn more kay ano naman gud siya, guys. If you are like, kasabot man ko, kagets ko nga pag naka sa office, mas daghan kag makasalamuha, mapugos ka og apil og mga training, mapugos ka og kanang mga meetings, maka-learn ka didto. That is all true. Pero ingana man pud sa work from home. Kung naay meeting, mo attend man gihapon ka. Kung naay training, mo attend man gihapon ka, labi na gi-require sa imuha. Pero ang one thing in common ana nila is ang tao kung dili siya gusto maminaw ana nga training, wala gyud mahitabo. Maski pag work from home ka o work from site. So it doesn't working from home doesn't make you dumber every day. It's really up to the person. It's not about working from home or working from site. It is about the person who is working from home and working from site. Ana lang ka simple. So dili nimo pwede ma-generalize nga kung work from home makes you dumber every day. Kasabot? So para sa ko I don't do attend trainings that much because for me, dili ko ang tipo na tao nga maminaw lang makasabot na. I'm the type of person who learns from experience, who learns from hands-on experience. So ako, kailangan akong training na either a one-on-one ko or kailangan buhaton nako ang kana siya nga klase nga training on the spot or kanang ipagunit sa kuha ang tool. Dili ko makagets or maglisod ko og sabot kung isulti nimo na, labi na kung ang training mas daghan pa ang storytelling kaysa sa actual nga training. Okay? Kay kapila na gyud ko ana, kapila na ko naka di man sa naka-appeal pero naa mo ko iba na-apila na trainings, mas daghan pa ang storytelling kaysa sa actual training. Okay? Na mao ginaingon.
Isa pa, the way ninyo kasabot ko, I know you mean well kay nakagets ko, nakabasa ko sa mga like post articles and stuff like that na ang inyong tumong is to make daw ang Philippine like VA or freelancing or whatever na community or sa ba niche na mas maging competitive daw o na maging competitive daw sa market, dili daw kanang kumbaga dili siya kanang kulelat ba. Pero mali man gud ang inyong approach. Ayaw, ang inyong gibuhat is inyong gisumbag ang work from home, tapos it doesn't make working from site kanang delectable, dili siya appealing ba kumbaga. So dapat inyong gibuhat is dapat ang approach dapat unsay gwapo pag mag-work from site, di ba? Ang highlight dapat is work from site kay gusto na kaninyo mag-work from site ang kuan. Dili like dili man ninyo gusto <laughs> ang gusto ngano ang inyo man gitira ang work from home. Nakabalo man mo nga daghan kayo, like majority populations karon labi na sa Pilipinas, mas daghan og freelancer. Saturated na gani kayo, no, di na maglisod na og sulod ang mga bagong freelancer ug mga VA karon sa market kay daghan na kayo kompetensya, no? Nya, kasabot mo nga na siyempre daghan gyud masuko sa inyo ha, pero kung gituyo ninyo ni to get clout, to get attention, you are actually succeeding in doing it. Ang problema lang na pangit na kay ang tanaw sa inyo ha. Like tanaw ko inyong ambot lang kung tanaw inyong office, gamay kay tao, ambot lang kung ingana jud ba na o nag-select lang mo few people nan sa. Kung unta, kung gusto mo gwapo tanaw, dito ta ninyo gi-film na nga daghan kay tao sulod sa office, di ba? Kay para makaingon jud ninyo nga gwapo ang work from home. <laughs> Tukan. Pero kana siya mo na akong 2 cents actually ani kay kuan man kaayo god kanang bulok kay siya nga kanang comment ba, make sure damer every day. Pag sure uy. Naa ra man na sa taong gusto niya mag-learn, naa ra man na sa kanang nara na sa imuha gyud, dili na siya about working from home or working from site. Ay ko ninyo ilara. Anyway, moro to, nag-try lang po ko ani. <laughs> Di ba gaming channel man, hinimo na ni siya reaction channel. Anyway, moro to, try na to next time mag-react na pud tag mga lahi na pud na videos and hopefully lang kuan lang siya kanang try try lang. Anyway, moro to. So yun, see ya.